Bago natin simulan ang ating kwento ngayong gabi, gusto ko munang magbigay ng isang mainit at taos-pusong pasasalamat sa ating mga kaibigan at pamilya na palaging nandyan upang sumuporta. Shoutout kina Minam Francisco, Ronnie Boy, Tiffany Joy at Ray Magandang Buhay. Isang espesyal na pagbati rin sa Francisco Family, Villar Family, Renalyn Villar, Lolita Villar, Reynaldo Villar at Chun Tejero. At syempre, maraming salamat kay Miss Jonah at muli kay Renalyn Villar sa walang sawang pagtangkilik. Kayo ang inspirasyon kung bakit patuloy naming ibinabahagi ang mga ganitong kwento mula sa puso ng Samar. Sa malalalim na kagubatan ng Samar, may isang nilalang na matagal ng bahagi ng mga kwento ng matatanda. Hindi siya multo, hindi rin hayop, isa siyang bantay, isang kaibigan ng kalikasan. Sinasabi nilang kaya niyang palakihin ang katawan sa kahit anong laki, mula sa taas ng puno hanggang kasing tangkad ng tore ng simbahan. Pero higit sa lahat, hindi siya nandito para manakot, kundi para magbantay. Ako si Mister Kira, at sa gabing ito ibabahagi ko sa inyo ang limang kwento mula sa iba't ibang bayan sa Samar. Mga totoong karanasan ng mga taong nakatagpo sa tinatawag nilang pantasmo. Maaaring sa unang tingin ay misteryoso at nakakapangilabot ang pantasmo. Pero sa bawat kwento, lumilitaw ang isang katotohanan na hindi lahat ng nilalang sa kagubatan ay dapat katakutan. Minsan sila pa ang nagbabantay sa atin, sa ating tahanan at sa kalikasang nagbibigay buhay sa ating lahat. Kaya sa susunod na mapadpad ka sa isang tahimik na gubat sa Samar at maramdaman mong may nakatingin sa iyo, mag-ingat ka pero magpakumbaba. Baka isa ka na rin sa mga susunod na magkakaroon ng kwento tungkol sa pantasmo. Ako po si Ronel, tubong Barangay Canabong sa Basey, Samar.
Lumaki ako sa tabi ng ilog at halos kabisado ko na ang bawat sulok ng kagubatan at daluyan ng tubig dito. Pero may isang kwento na paulit-ulit ikinukwento ng tatay ko at ng nakatatanda kong kapatid na hanggang ngayon ay parang sariwa pa rin sa alaala nila. Noong isang hapon, tag-init noon at malinaw ang tubig ng ilog, nagpasya ang tatay at kapatid kong si Joel na manghuli ng ulang sa isang maliit na ilog na kilala lang ng ilang mangingisda. Maliit lang ang bangka na ginamit nila, gawa sa kahoy at may lumang katig. Ang ganitong mga lakad ay karaniwan na sa amin, pero ang araw na iyon ay naging kakaiba. Habang abala sila sa pagsisid at pagtingin sa ilalim ng tubig, napansin daw ni tatay na parang may bahagyang alon sa gitna ng ilog kahit walang hangin at walang dumadaang bangka. "Siguro isda lang," sabi niya kay Joel at nagpatuloy sila sa panghuhuli. Pero ilang minuto lang, biglang gumalaw ang bangka. Hindi pa kanan o pakaliwa, kundi bigla na lang itong umatras ng walang humihila. Nagkatinginan daw silang mag-ama. "Hoy Joel, huwag kang gumagalaw ng sobra," biro ni tatay. Pero sagot ni Joel, "Hindi ako ang gumagalaw, Tay." Lalo silang nagulat nang bigla na namang umabante ang bangka, saka umatras ulit, para bang may batang nang-aasar sa kanila. Dito na nila naalala ang kwento ng matatanda tungkol sa isang nilalang na tinatawag na pantasmo. Tagapangalaga raw ito ng kagubatan at ilog na minsan ay nagpapakita sa mga taong iginagalang ang kalikasan. Hindi ito nananakit, pero mahilig magpakita ng kakaibang gawi para malaman ng tao na nandiyan siya. Isa daw sa mga kakayahan nito ay ang kontrolin ang paligid, maging hangin, tubig, o kahit ang pananaw ng tao. "Kung ikaw nga yan, pantasmo, pasensya na, hindi kami nanghuhuli para mag-aksaya," bulong ni tatay. Parang tugon, biglang huminto ang kakaibang galaw ng bangka at tahimik na dumaloy ang ilog. Pero hindi doon nagtapos. Ilang segundo lang, muli silang ginulat ng malakas na hampas ng tubig sa gilid ng bangka. Pero imbes na matakot, natawa na lang sila, para bang may kaibigan silang nagbibiro mula sa ilalim ng tubig. Pag-uwi nila, ikinuwento nila sa amin ang nangyari. Sabi ni Lola, mabuti raw at nakilala sila ng pantasmo bilang mga taong marunong rumespeto sa kalikasan, kaya imbes na takutin, nilaro lang sila. Hanggang ngayon, tuwing dadaan kami sa lugar na iyon, parang may pakiramdam akong may matang nakamasid sa amin mula sa lilim ng mga puno.
Kung totoo man o hindi ang pantasmo sa Basey, malinaw sa amin. May mga bagay sa kalikasan na mas mabuting igalang dahil hindi lahat ng hindi natin nakikita ay masama. Minsan kaibigan pa sila. Ako po si Marites, taga-barangay Binaluan sa Calbiga, Samar. Hindi ko akalain na mararanasan ko mismo ang kwento ng matatanda tungkol sa pantasmo. Madalas ko lang kasing marinig mula sa lolo ko na may nilalang daw na nagbabantay sa mga gubat at ilog dito sa amin. Pero ang lagi niyang bilin, kung sakaling makaramdam ka na may kakaibang presensya, huwag kang matakot at huwag kang maging bastos. Noong isang gabi, pauwi ako mula sa fiesta sa kabilang baryo. Mga alas diyes na ng gabi at medyo malayo pa ang lalakarin ko para marating ang bahay. Dumaan ako sa lumang daan sa gilid ng kagubatan para makaiwas sa putik na dulot ng ulan sa kalsada. Tahimik ang paligid, tanging huni lang ng mga kuliglig at kaluskos ng damo ang maririnig. Habang naglalakad, napansin kong parang humahaba ang anino ko sa lupa. Una, inisip ko na guni-guni lang kasi may buwan naman at natural na may anino. Pero nang tumingin ako sa gilid, doon ako kinilabutan ng kaunti. Ang anino sa lupa ay hindi lang anino ng tao. Ang ulo ay halos kasing laki ng puno ng niyog at ang balikat ay mas malapad kaysa sa katawan ko. Naglakad ako ng mas mabilis pero hindi para tumakbo. Alam ko kasi base sa mga kwento na kapag tumakbo ka, parang iniimbitahan mong habulin ka. Sa bawat hakbang ko, nararamdaman kong may mabigat na presensyang sumusunod. Pero walang yabag, walang kaluskos, parang hangin lang na mabigat at malamig. Hanggang sa makarating ako sa maliit na tulay na gawa sa kahoy. Doon, bigla na lang lumamig ng sobra ang paligid at mula sa gilid ng kagubatan ay may umusling anino. Unti-unti itong lumaki hanggang sa parang tatlong palapag na ang taas. Hindi ko makita ang mukha pero alam kong nakatingin siya sa akin. Imbes na matakot, ginawa ko ang turo ni Lolo. Magandang gabi po. Wala po akong masamang balak. Uuwi lang po ako. At alam mo ba ang nangyari? Parang humaplos ang hangin sa balikat ko, banayad, malamig pero magaan. Tapos, ang anino ay unti-unting lumiit hanggang sa mawala. Pagdating ko sa bahay, ikinuwento ko sa lolo ko ang nangyari. Ngumiti lang siya at sinabing, "Apo, mabuti at hindi ka natakot. Iyon ang pantasmo. Kapag marunong kang rumespeto sa gubat, hahayaan ka niyang dumaan. Minsan, sasamahan ka pa."
Mula noon, tuwing dumadaan ako sa kagubatan ng Calbiga sa gabi, hindi na ako kinakabahan. Parang may kasama akong tahimik na nagbabantay mula sa dilim. Ako po si Danilo, limampu't dalawang taong gulang, magsasaka mula sa Barangay Buenavista sa bayan ng San Jorge, Samar. Sanay na ako sa buhay sa bukid, gumigising ng maaga, nag-aalaga ng kalabaw at nagtatanim ng palay. Pero may isang insidente noong kabataan ko na hanggang ngayon ay kinukwento ko pa rin sa mga apo ko. Panahon iyon ng anihan. Abala kaming lahat sa paggapas ng palay. Umaga pa lang, pinakawalan ko na ang kalabaw ko para maghanap ng damo sa malapit na pastulan. Karaniwan, bago magtanghali, bumabalik na siya sa gilid ng palayan. Pero ng araw na iyon, hindi siya bumalik. Nag-alala ako. Kinuha ko ang aking sibat at lampara at sinimulan ang paghahanap. Mag-aalas kwatro na ng hapon at nagsisimula ng magdilim, pero wala pa rin akong nakikitang bakas ng kalabaw. Sumunod ako sa isang makipot na daan papasok sa gubat, lugar na bihira akong puntahan dahil may mga kwento na doon raw namamahay ang mga nilalang na hindi tao. Habang lumalalim ang paglalakad ko, napansin ko ang kakaibang katahimikan. Wala man lang huni ng ibon o langitngit ng mga sanga. Sa gitna ng katahimikan, bigla kong nakita ang kalabaw ko, nakatayo sa gilid ng ilog. Pero may kakaiba, nakaangat ang ulo niya na parang may tinitingnan sa taas ng mga puno. Pagtingin ko roon, muntik ko nang mabitawan ang lampara. May nakatayo sa pagitan ng dalawang malaking puno. Mataas, higit doble ang taas ng pinakamalaking tao na nakita ko. Malapad ang balikat at kahit natatakpan ng anino ang mukha, ramdam kong nakatingin siya sa akin. Hindi siya gumagalaw, pero parang pinupuno niya ang buong paligid ng presensya niya. Sa halip na umatras, tinawag ko ang kalabaw ko. "Oy, halika na, uwi na tayo." Pero imbis na bumaba, lumapit ang kalabaw sa nilalang na iyon at tila kumikilos na, parang humihimas sa binti niya. Doon ko naalala ang mga kwento tungkol sa pantasmo. Hindi raw ito nananakit basta marunong kang gumalang sa kalikasan at sa mga hayop. Naglakad ako palapit, dahan-dahan, at sa bawat hakbang ay parang lumalakas ang kabog ng dibdib ko.
Nang nasa tatlong metro na ako mula sa kanila, naramdaman ko ang banayad na hangin na parang nagtutulak sa akin paalis. Hindi ito marahas, para bang sinasabi lang niya na, "Sige, dadalhin ko na ang kalabaw mo pabalik." At iyon nga ang nangyari. Mula sa kinatatayuan ko, nakita kong lumakad ang kalabaw ko pabalik sa landas na parang may kausap, pero wala namang nakikita ang mata ko. Nang lingunin ko ang kinaroroonan ng pantasmo, wala na siya, tanging ugat ng puno at dahon na lang ang nandoon. Pag-uwi ko, bitbit ang kalabaw, sinabi ko sa tatay ko ang nangyari. Tumango lang siya at sinabing, "Mapalad ka, anak." Ibig sabihin, kilala ka na niya bilang kaibigan ng gubat. Simula noon, kapag nagpapastol ako sa paligid ng kagubatan, hindi na ako nag-aalala. Parang alam kong may nagbabantay sa amin, hindi lang sa kalabaw ko, kundi pati na rin sa akin. Ako po si Lando, isang magsasaka mula sa Barangay Mabuhay sa bayan ng Gandara, Samar. Bata pa lang ako, sinasama na ako ng tatay ko sa bukid. Alam na alam ko ang mga daan papunta at pabalik. Pero isang araw, nangyari ang hindi ko inaasahan. Naligaw ako sa mismong kagubatang kabisado ko na. Panahon iyon ng pagtatanim at kailangan naming maghakot ng panggatong mula sa gilid ng gubat. Madaling araw pa lang, nagsimula na akong maglakad dala ang maliit na kariton. Ang balak ko, bago pa uminit ang araw, nasa bahay na ako. Pero habang nagpuputol ng tuyong kahoy, napansin kong parang lumalayo na ako sa nakasanayang daan. Sandali, dito ba talaga ang daan pauwi? Tanong ko sa sarili ko. Sinubukan kong bumalik, pero sa bawat liko, iba na ang itsura ng paligid. Ang mga punong akala ko'y kilala ko na, nagmistulang bago, at ang mga ugat na dapat ay nasa gilid lang ng daan, biglang nasa gitna. Kinabahan ako, pero pinilit kong kalmahin ang sarili ko. Doon ko naalala ang bilin ni nanay. Kapag naligaw ka sa gubat, huminto ka at makinig. May mga nilalang na magtuturo sa'yo ng daan, basta hindi ka bastos. Tumigil ako at pinakinggan ang paligid. Sa katahimikan, narinig ko ang banayad na yabag, mabigat, pero hindi nakakatakot. Paglingon ko, nakita ko ang anino ng isang napakalaking nilalang sa pagitan ng mga puno. Una kong inisip, baka malaking unggoy o baka. Pero nang mag-angat siya ng ulo, napagtanto kong mas mataas pa siya kaysa sa pinakamataas na puno roon. Hindi siya lumapit pero itinuro ng mahabang braso niya ang isang makipot na daan sa gilid.
Para bang sinasabi niya, "Dun ka dumaan." Sinunod ko siya, kahit nanginginig pa ang tuhod ko. Sa bawat hakbang ko, naririnig ko ang tunog ng mga dahon na para bang may kasabay akong naglalakad sa likod. Ilang minuto lang, bigla kong nakita ang pamilyar na bukana ng gubat, doon mismo sa tabi ng aming bukirin. Nang lumingon ako para pasalamatan siya, wala na ang anino. Ang naroon na lang ay mga punong gumagalaw sa banayad na hangin. Pag-uwi ko, sinabi ko sa tatay ang nangyari. Tumango lang siya at ngumiti. "Anak, yun ang pantasmo. Kung hindi niya gusto ang ugali mo, baka pinabayaan ka na ron. Pero dahil marunong kang magpasalamat, tinulungan ka niyang makabalik." Mula noon, tuwing pumapasok ako sa gubat, dala ko ang simpleng bilin ni tatay. Huwag kalimutang gumalang sa mga bagay na hindi mo nakikita. Ako po si Ernesto, residente ng Barangay Poblacion sa Paranas, Samar. Dito sa amin, karaniwan na ang malakas na ulan tuwing tag-ulan. Minsan, sinasamahan pa ito ng pag-apaw ng ilog na dumadaloy sa gilid ng baryo. Pero isang insidente noong kabataan ko ang nagpatibay ng paniniwala ko sa mga kwento ng matatanda tungkol sa pantasmo. Taong isang libo siyam na raan siyam na putwalo, malakas ang ulan ng halos tatlong araw na magkasunod. Umaga noon nang mapansin naming mabilis nang tumataas ang tubig sa ilog. Kami ng ilang kabarangay ay nagtulong-tulong na maglipat ng mga gamit sa mataas na lugar. Ako naman ay naatasang magbantay sa mga bangkang nakatali sa pantalan para siguraduhin na hindi ito tangayin ng agos. Habang abala ako, napansin kong isa sa mga bangka ay kumakalas na ang tali at tinatangay ng tubig papalayo. Tumakbo ako at tinangkang abutin ito, pero bigla akong nadulas sa putik at muntik nang mahulog sa tubig. Sa mismong sandaling iyon, napatingin ako sa kabila ng ilog at doon ko siya nakita. Isang napakalaking nilalang, nakatayo sa mababaw na bahagi ng tubig, halos kasing taas ng basketball ring. Malapad ang katawan at nakayuko ng kaunti, nakamasid sa direksyon ko. Akala ko noong una ay puno lang, pero nang gumalaw ito at abutin ang bangka gamit ang mahaba nitong braso, doon ko napagtanto na hindi ito tao. Hindi ko alam kung paano niya nagawa, pero sa kabila ng malakas na agos, para bang wala lang sa kanya ang paghila sa bangka pabalik sa tabi ng pantalan.
Nang bitawan niya ito, bahagya siyang tumango sa akin bago tuluyang lumubog ang kalahati ng katawan sa tubig at maglakad papalayo hanggang sa maglaho sa ulap ng ulan. Nang matapos ang pagbaha at humupa ang ulan, ikinuwento ko ito sa matatandang lalaki sa baryo. Sabi nila, swerte raw kami at napadaan ang pantasmo sa oras ng panganib. Kilala raw ito bilang tagapangalaga ng gubat at ilog at minsan ay tumutulong sa mga tao kapag nakikita nitong marunong silang magpahalaga sa kalikasan. Mula noon, tuwing bumabaha sa Paranas, hindi ko maiwasang magtanaw sa ilog. Sa isang bahagi ng isip ko, umaasa ako na muling makita ang pantasmo, hindi para humingi ng tulong, kundi para pasalamatan siya sa ginawa niyang pagliligtas noon. Maaaring sa unang tingin ay misteryoso at nakakapangilabot ang pantasmo. Pero sa bawat kwento, lumilitaw ang isang katotohanan na hindi lahat ng nilalang sa kagubatan ay dapat katakutan. Minsan sila pa ang nagbabantay sa atin, sa ating tahanan at sa kalikasang nagbibigay buhay sa ating lahat. Kaya sa susunod na mapadpad ka sa isang tahimik na gubat sa Samar at maramdaman mong may nakatingin sa iyo, mag-ingat ka pero magpakumbaba. Baka isa ka na rin sa mga susunod na magkakaroon ng kwento tungkol sa pantasmo.